Hmm. Ana. anak gikan na si Satanas. Anak si Satanas. Dili gani si Satanas sa ula. <coughs> Didto na siya sa langit, angel man siya. Ang iya nga na dito sa langit, Lucifer. Kanya kana siya, sinaligan po na siya ni papagad. God. siya ang naghawid sa kuan kahayag Koan na siya prinsipi sa kahayag na siya si Lucifer karon <coughs> itagaan sila isa ka kuan isa ka kanang kag, kagawasan ba nga ang in, mga angel dito tanan sa langit tagaan ano isa kagawasan nga magkuan sila sa ilang kaugalingon kung ilang sa ilang gusto ba ya, kita diri nga mga tao, gitagaan ta sa Ginoo tanan gihatag sa Ginoo sa ato kagawasan karon dito sa langit isa man giabil na ni Lucifer gusto siya maghari pod maghimo siya og iyang kingdom maghimo siya So karon nakikuan siya ng hagad siya mga angel dito nang uan siya mga angel nang dani uan siya mga angel nang to daghan yang nakuha ng mga angel karon nakigaway sila dito kang sa mga angel dito kana si uan si San Miguel Arkanghel kana si si Gabriel nakigaway sila dito sa mga angel sa langit nya karon kasi gigaway nila gikuha ni papagad ang iyang gahom nga o katong gihatag ni papagad sa iyang katong principe sa kahayag Kikuhaan siya di siya musugot kay iya kuno tubuan ah gikuha ni papagad mo na siya karon gitawag na siya og prinsipyo sa kangitngit kangitngit na siya so sigig away dito sigig away na na sila gilabay dayon sila sa yuta hagbog sila ni papagad sa yuta pag abot din sa yuta so sa ato pa sa una wala pa nahimo ang tao naana na si satanas din sa yuta mauna nga diha kikan si satanas Kaya napildi man siya dito sa hebit labay siya dito ni papagad sa si yuta mauna nga si satanas na anak dito ni karon sa si yuta niya karon pildi man siya na siya sa labay siya dito sa si yuta so siya ang naghari dito sa si yuta niya kayo ako may mga tao adto karon si papagad naghimo og tao Kimo siya kurma siya lapok gihimo niyang tao niya iya na yung gihuyopan nahimong tao si Adan o si Iba dito ni Sud si Satanas ingon niya ni satanas. ang Satanas pildi mong kudihan ni Muslangit karun na kay tao din nagibutang gibutang si paraiso ako ng tintalon mo sa una si Adan o si Iba kuan ang mga animals mo doon sa ila niya hubo na tanan wala di man sila kakuan kanang so, dili sila maka kuan ba kung unsa odsa ang unsay dili unsay maayo ana dili sila maayo rin itanan ang nasa ilang una kay sa pagad man ang sa ila sus karon gitintal sila sa bitin mo to si satanas didto na natintal bit si adan ug si iba mo to nga na imbis kay sa una walay kamatayon karon ang tao mamatay na kay tungod sa sala nga nahimo nila ba to, didto na Nagsuod ang kuwan ni Satanas. Muna karon hangtod karon si Satanas sige niya katintalon ang mga tao mo na ka mo tintalon mo ni Satanas pareha na kanang mga gadget si Satanas anak mo nagkuhan sa inyo sige mo anak kaya ron mo sa ako mo na siya si Satanas karo nagkuhan din siya sa kalibutan kay gusto siya mo ni papagad no mapil din niya pero di magit sa kabuntog ni papagad Yes, kanang mas papagad. Muna na diha nagikan si Lucifer gikan sa langit nakigaway Ginoo gindabay daw si Opa mo na sa tanda sa Muna niya karon magbantay ta din he, kay iya gitang lahon daw si iya tang ko anong madanihon gitan ya, na, ma ta, niya nga iya ta nya gusto ka Muna, hmm. na mag good boy dili magsigig kuan so mo unta si Satanas amen Thanks for watching. Peace. Bye bye. Bye bye.